Ayan, tuloy ang ating <laughs> kwento, no? Ayan guys, ito lang. Ubusin ko siya. Siguro ubusin ko siya, mas masarap ang gulay. Or kalahati lang, no? Kalahati lang siguro. Kasi sayang, di naman mahilig magkain ng gulay yung mga kasama ko dito, no? Palamutian lang natin. <laughs> Or ano lang. Ah, uh, sobra kalahati din tayo. Dagdagan pa natin to. Yung panganay ko, tsaka ako, talaga mahilig yun. Magtira lang tayo nito ng, hmm, yan, tira natin. No? Parang gusto kong magpansit bukas. <laughs> Ayan ang ating gulay ngayon. Sorry, gabi na ngayon. <laughs> Ginabi. Ginabi. Ayan, ating itira to. Ayan, patong lang natin. Malinis naman yan. Ating babalatan to. Mahal kasi ang gulay talaga. Hindi naman siya, hindi siya ano, hindi pare-parehas. Ah, ano. May mura. Pag season na gulay na yun, mura siya. Tulad ng sayote, minsan, yung isang tumpok niya, twenty, apat, lima. Pag hindi season, ako, isang piraso. Isang piraso. <laughs> twenty-five, thirty. Diba? Ang ano ng ano talaga. Kaya ano yan siya, season-season. Pag season, mas mababa siya, guys. Ah, uh, <clears throat> tulad ng tawag dito, kamatis ngayon, ang mahal ng kamatis dito. one hundred mahigit isang kilo eh. Mabigat yung kamatis, di ba? Kaya, eh, ilan lang mabili mo sa isang kilo. Lalo pag malalaki. Tapos, ikaw nagbibenta, ang hirap presyuhan.
Yellow po.
Ha?
Yellow.
Ilan? Tuloy natin ang ating paghihiwa. <laughs> Diba? Hiwain lang natin tong ganyan. Ganon din naman. Dudurugin mo din. Ano yan?
Ah, konti. Ayan guys, no? Hindi na natin ga-, kailangan gamitan ng sangkalan. <laughs> Hawakan na lang natin. Sangkalan ka pa, nandito ka sa tindahan. Doble ang dala mo. Alam mo naman yan, tangay-tangay ko dito. Kasi, bantay ka ng tindahan, nagbibideo. Diba? Ganyan ang buhay ni Liza. <laughs> Tawa ang tawa yung isa kong <laughs> kakilala. <laughs> Sa kabila. Sabi niya, ang dami mo naman dala, sis. <laughs> Di ka ba nabibigatan? <laughs> Sabi ko, ah. Kaya sabi ko, kaya lang. Oh, eh, libangan na natin to. Mm. Libangan natin sa buhay. Total, nandito lang tayo sa bahay. Ayan, magbaka sakali tayo dito sa mundo. Sa mundo ng <laughs> media, social media. Diba? Pero, videoan mo yung mga ginagawa mo sa araw-araw dyan. Wala yung gawain natin dito eh. Di ba? Sabi niya, bilib talaga ako sa'yo, sis. Ha? Eh, wala. Pares lang naman tayo, sis. <laughs> Kaya lang, doon lang siya sa kabila eh. <laughs> Ako si dalawa. <laughs> Dalawa dala. Tapos sabi niya, tapos sa bahay pa. Sabi ko, sis, kasama na yan. Yung, yung gawa ko sa bahay, tsaka gawa ko, gawa ko doon sa ano, sa dalawa. Ganon din yon. Ganon. <laughs> Ganon din yun. O, rin, sama na. Mm, bumili ng itlog. Dalawang tray, sabi ko isa lang kasi mabigatan siya. Ayun, nagkanda basag. Hmm, dalawa ang basag. Ang mahal ng itlog ngayon. Nagtaas na naman ang itlog. Naku, ewan ko. Kaya, sampu bintahan ko dito ng X L. Ngayon nagtaas, sampu pa din. <laughs> Kaya, muunti na yung kita mo, no? Pa, paunti yung kita mo. Paunti na paunti. Tapos nagtaas na naman yan, sampu pa rin ang binto ko hanggat kumikita ako. Sampu pa rin yan. Pag nagbaba man yan, sampu pa rin yan. <laughs> Babawiin, babawiin ko yung ano kasi di ako nagtaas, di ba? Hindi ako nagtaas. So ngayon, bababa naman yan. Sampu pa rin benta ko. <laughs> Hangga't hindi babang-baba, hindi ko siya ibababa. Pero pag nagbaba naman siya ng baba talaga, ay ibababa ko naman siya. Pero yung baba-baba lang konti, ay hindi ko siya ibababa kasi nung nagtaas, mas malaki tinaas ngayon eh. Eh, hindi ko siya itataas. Kaya pag nagbaba ng ano, unti yun, hindi ko rin siya ibababa. <laughs> Patas lang, di ba? <laughs> Ganon yun. Kahit ano naman gawin mo dyan, mabibinta at mabibinta. Pagdating sa mga madali ang ulam, mabenta yan dito. Hmm. Ano, pupunta pa sila ng palengke. Diba, layo. Tapos ang daan namin maputik. Hmm. Hindi na yan pupunta. Dito na yan tatakbo sa tindahan. Ganun din naman ang benta sa iba. Medyo, yung iba mura. Mura nga, yung liit naman. Oh, bibigyan ka ng medium, nine pesos. Saan ka? Sa medium? nine pesos o sa X L? <laughs> Diba? Ako guys, gusto ko X L kasi yung isang lutuan, o isang itlog, isang ulaman yan, diba? O, kontento na ako niyan sa isang itlog. Tapos may toyo, diba? Ayan. Gusto ko kasi ano, ayoko yung